Ayun, magandang araw. Share ko lang po yung nangyari rito sa Mirage yan. Ayun, coolant niya. So, pumunta rito si sir, akala niya water pump kasi uh, yung coolant niya nauubos, tapos yung may nakikita raw sa ilalim na tumutulo na kulay green. So, yung, yung green na yun sinasabi niya, kulay green kasi yung coolant niya. So, possible coolant nga talaga at coolant naman talaga. Ngayon sabi ko, sir, check muna natin kung saan nanggagaling. Pero may mga ganun kasi kaso yung water pump na pag pinatay mo yung engine, saka siya papatak. Pag tumatakbo nawawala. So nagulat ako nung makita ko. <laughs> Ayan, dito tayo sa ilalim. Maandar po yun kasi biniblid namin. Ayan. Gulat po ako. Pasensya na kayo sa ingay ng makina kasi yung makina, yung airbox, napakaingay. O ayan, dito siya pumapatak kanina. Yan. O, alam niyo naman po kung para saan to. Ito, drainage po yan ng ano, drainage ng aircon natin. So, diba lahat po ng aircon, kahit sa aircon natin sa bahay, may tubig na papatak yan. O, dyan siya lumalabas. So ngayon, sabi ko kay sir, heater core po ito. Ayan. Ang naging problema niyan. Ngayon, malinaw na, wala na eh. Kanina green yan. <laughs> Kasi tinik ko naman yung water pump, wala naman problema. Okay naman. So dito tayo sa may ano niya. So kanina pagbukas ko nga ako rito, dito yung heater core niyan, dyan, dyan sa loob. Yung trabaho po ng heater core, heater core rin, no? <laughs> Para pag ano, malamig, uh, kagaya sa mga snow country, kailangan yan may mga heater sila para hindi mas malamig. Sa atin naman, tropical country tayo, so hindi natin kailangan yan. So dito, punong-puno po ng coolant to kanina. So in-sprayan na lang namin para malinis namin maigi. Ayan o, ayan yung patak ng coolant, ayun o, green o. Ayan. Ayan yung bakat. Tapos ayun yung drainage niya. Yun, dire-diretso. So meaning, dito nanggagaling yan. Uh, sabi ko kay sir, uh, pwede niyong palitan ng heater core or iba-bypass natin o condemn kung tawagin. Kasi karamihan na po dyan sa mga ano natin, sa sasakyan natin, may mga heater core, uh, pagdating dito sa atin, kinokondemn na talaga, gawa ng hindi nga na nagagamit din yung heater at hindi naman talaga natin kailangan. So, ang ginawa namin, ito.
Kaya lang, di na ho yata. Ayan. Ito yung papunta ron sa loob. Yan, yung tubo na yan, may in tsaka out yan, papunta rito sa bypass hose natin. Na coolant. Hindi lang yata, medyo mainit na rin po kasi habang, ayan, yan yung hose na yan. So, gagawin ko na lang video kung paano mag-condemn po nito. So, parang pinatay na natin yung heater core o kaya parang tinanggal na natin yon. Nilagyan na lang natin siya ng tulay, ng bypass para diretso na yung coolant. Sa halip na papasok pa ng, ng heater core. So, yun yung naging problema. So, ngayon, malinaw na yung ano nito, yung patak doon sa drainage niya, hindi na kulay green. Meaning goods na. Doon talaga nanggagaling sa heater core. So, kung sakaling mangyari sa inyo yan, pwedeng papatayin nyo na yung heater core. O kaya gusto nyo, depende sa inyo. Kung gusto nyo buhayin ulit, babudgetan nyo nga lang yung heater core. O yan, bleeding na lang. Bleed na lang namin. Ganda ng cooling system na sir. Oh. Hindi naman pala yung water pump nyo naging problema. So, baka ma-encounter nyo yan. At minsan no, yung heater core, pumuputok po yung uso niyan. Yun yun, yung dulo na yun. Yung uso niyan, malutong na, pumuputok. So, nagko-cause rin po ng overheat yan. So, yun lang gagawin dyan. Basta gagawin ko na lang po ng video, paabang nyo na lang. So, okay na siya. Wala nang leak ang coolant. So, yun lang po. Heater core yung naging problema.